Boses nating lahat, huwag tayong maniniwala sa mali. Pilit na itinatama ang mali. Di lahat ay totoo, di lahat ay totoo, di lahat ay totoo. Kaya tayo magkaisa. Ito ang Team Kaboses ni Jomar. Ako si Jomar, ang taong namulat sa kahirapan, kaya't pobre ang aking pinaglalaban. Ito ang boses ko, boses naming lahat, na handa na makipaglaban sa mga vlogger na ginagamit ating mga pobreng kababayan. Alam ko lahat tayo ay magkakaiba ng kinagis ng buhay. May mahirap, may mayaman, pero kung lahat tayo ay namumulat sa maling sistema, sa kalakaran, sa social media na pinapaniwala tayo sa pagtulong kuno nila, ngunit sila ang higit na nakikinabang at yumayaman. Huwag po sana tayo agad maniwala sa kung ano lamang ang napapanood, dahil marami sa kanila ay hindi totoo. Kami ang boses, ako ang boses, boses nating lahat. Huwag tayong maniniwala sa mali. Pilit na itinatama ang mali. Di lahat ay totoo, di lahat ay totoo, di lahat ay totoo. Kaya tayo magkaisa. Ito ang Team Kaboses ni Jomar. Kami ang boses, ako ang boses, boses nating lahat. Huwag tayong maniniwala sa mali. Pilit na itinatama ang mali. Di lahat ay totoo, di lahat ay totoo, di lahat ay totoo. Kaya tayo magkaisa. Ito ang Team Kaboses ni Jomar. Gawa-gawang eksena o pakitang tao sa mga kilos nila sa video para makuha ang simpatya at mahikayat ang sponsor nila. Natutulong sa subject kuno, ngunit sila ay higit na nakikinabang dito. Kaya ito ang Team Kaboses, boses ng pobre, laban sa mga charity vloggers na lantarang ginagamit ang mahihirap. Mapabata matanda, ginagamit nila, pinapahiya ang gobyerno ng bansa. Kung walang boses, lahat tayo ay maniniwala sa mali na pinipilit nila. Itama ang mali, itama ang mali, yun ay mali.
Yun, magandang gabi po mga kababayan. Live po tayo ngayon sa aking YouTube channel, channel ang Maralitang Pinoy. Ayan, so pag-usapan po natin mga kababayan ko ang part two ni Zaldy Co.
Ha, grabe ito, pasabog talaga to, part two, may part three pa daw. Ha, matindi yung part three mga kababayan ko. Sa mga D D S and mga B B M supporter, magandang gabi po sa inyong lahat. At pag-usapan natin at himay-himayin natin, ha, ang mga kaganapan. At siyempre mga kababayan ko, ako po'y excited para bukas sa gaganapin na pagtitipon o rally ng I N C at ng iba't ibang grupo. Ako po'y makikiisa sa rally na yon at laban sa mga korap na politiko mga kababayan ko. Kung ako nga lang po, ay dapat ang isigaw natin ay baguhin ang sistema ng politika sa ating bansa. Ha? So panoorin po natin tong part one muna, ha? Sa part one po muna tayo mga kababayan ko. Ay. So yun. Grabe, matulupit itong mga ano ha, pahayag. Dito muna tayo sa part one mga kababayan ko. And credit po ang video kay Representative Zaldy Co.
Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo.
Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert or magpasok ng hundred billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions
Grabe yung ano ha. <coughs> Ano kaya masasabi ng mga kabila na ano na tawag nito? Ang ang pagkakaalam nila ay ang dawit lang si Representative Martin. Aray ko.
ng Presidente to insert the hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M
Hello po Ate Eli, ay Ate Elisa Odarbe, kamusta kayo? Magandang gabi at saka tatlong tamsak, maraming salamat. Ay, mali ako na napindot. Grabe ah. <clears throat> Si Zaldy Co ay nagsalita na laban kay Martin Romualdez at kay B B M. Ano po sa palagay nyo, Ate Elisa? Kamusta kayo, Ate Elisa? Makikirally po ba kayo bukas?
Habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon. And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Yun, grabe yun ah. Dito tayo sa part two. Malupit itong part two ah. Sa part two tayo.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat.
Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Again, I informed the Speaker and asked clearance about
Ang sabi ni Manang Claire Castro, A I lang daw ito. <laughs> Sabi dun sa unang, sa part one. Paimbestigahan pa daw kung legit. Mga kababayan ko, may nabasa ako sa Facebook, di ko alam kung totoo, basta nabasa ko lang, i-share ko lang po sa inyo yung nabasa ko. Ha? Di umano, ha? At bueno, nagsalita din si Attorney Claire Castro na hinahamon niya si Zaldy Co na umuwi ng Pilipinas at harapin ang mga naka-abang na kaso doon sa mga anomalya sa mga proyekto, ha? Mga kababayan ko, yung mga B B M supporter, ha, nagkakanda alugag, aligaga na, nagkakanda aligaga na para hamunin at pauwiin si Zaldy Co dahil nagpinangalanan nga si Martin Romualdez at saka si P B B M. Mga kababayan ko, noong ano, ah, nung nakaraan, ah, na hindi pa nagsasalita si Zaldy Co, tahimik lang. Pag tinatanong ng mga reporter kung nasaan si Zaldy Co or kung may idea ba sila at kung ano ba ang pwedeng paraan para mapauwi, ha, mayroon may mga ilan din katulad ni Toby Tiangco na nananawagan na kansilahin ang pasaporte para tuluyan ng umuwi ng Pilipinas si Zaldy Co. Pero tila walang aksyon. Pero ngayon mukhang, ha, a-aksyon na sila kasi pinangalanan na ang hari.
the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente B B M sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang one hundred billion insertion.
Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park.
Nako.
Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
So mga kababayan ko, uh, yun, grabe no, nilabas yung ano, mga malita. Teka, teka. Meron nakalagay, bakit ano to, January twenty twenty-four. Ah, tama kasi ito, alam nyo po, kaya itong pizza na to, January twenty twenty-four, kasi yung budget, ano, 'di ba? twenty twenty-four, ginagawa na yung budget para sa twenty twenty-five. So yung budget ng twenty twenty-six ginagawa ng twenty twenty-five, no? So ganun pala, kaya pala twenty twenty-four. Kaya pala January.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of twenty twenty-five, nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang S O P na bigayan. Ang sinagot sa akin ay twenty-five percent. Ang ibig sabihin nito, twenty-five percent ng hundred billion ang S O P na kailangan ibigay kay B B M mismo. In total, twenty-five billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni B B M nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba?
Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang one hundred billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako.
Grabe yan mga kababayan ko, ha. So mga kababayan ko, may problema yung Y T ko yata, no, hindi nag-update sa ibang ano, sa ibang live stream. So mahina yung ano ka natin, yung viewers natin. So adjust ko po muna ang aking live streaming. So nagre-read kasi yung ano ko, yung connection. So magla-live po ako bukas na po ng ano, no, sa mga kaganapan bukas sa rally. So mga kababayan ko, nang dahil sa nilabas na to ni Representative Zaldy Co, ay para sa akin, ako'y naniniwala sa kanya, ano po, dahil po itong kanyang inihayag ay naniniwala ako. At siyempre mga kababayan ko, hindi naman natin din pwede sabihin na hin-, wala siyang kinalaman sa mga flood control kasi nga po siya ay contractor din, no? Mga kababayan ko, uh, para sa akin, puro parehas lamang po sila mga kurap, di ba? Nagtuturuan, di ba? Kaya mga kababayan ko, ako po'y sasali sa rally, uh, para isigaw po na kung maaari, no, kalad ka rin lahat ng mga kurap dyan sa Senado, dyan sa Kongreso, no, paikutan ng natin kung kinakailangan, no? So dapat ganun yung gawin natin mga kababayan ko. Kasi po, uh, paulit-ulit lang yan ng mga korupsyon dito sa ating bansa. So paalam po, salamat po Ate Elisa, and nagkaroon ng problema ang aking live streaming, hindi po nag-update sa ibang subscribers, no? So nagkaroon ng notification problem. So salamat po, ako po yung mag-e-end. So bukas po sa rally magla-live ako. At ingat ka, Jo. So makikiisa po ako sa I N C at siyempre sa iba pa pong grupo. So mag ako po aantabay, ano po. So ako agree ako na kung kailangan, wag wag naman natin sirain yung mga ano, mga establishment. Tita Priscilla Braid, salamat po.
So ako po'y naging abala lang sa aking trabaho. So ako po'y nagtatrabaho kaya hindi na po talaga ako gaano nakakapag-live. Pero bukas po, kasi linggo, so a-attend po ako. Siguro mga hapon na rin ako makakapunta sa rally. Kasi po siyempre maglalaba pa ako. No, marami pa akong gagawin to. So tapos may ginagawa pa ako dito, pattern. So yun lang po mga kababayan ko and mga kaboses, salamat po.